nag lang si dadit mami, sinabing gagayahin mo. Mami. <laughs> no, no, anak. No, that's bad. Oh, love, love, mommy. oh love, love, mommy. Mm. nag mami. O, mami. Nag-vlog lang si dadit mami, hindi man sinabing gagayahin mo. Aray. No, that's bad. So, ayan guys, magluto ngayon sa 2.0. So, lulutuan daw niya ako, sabi niya. Kung so, magluto, yung lulutuin niya. Ako lang lagi nagluluto. Luto, ano na para matikman ko yung luto mo? Hmm? Ito'y paano tayo makapagluto niyan? Ha? Ampalaya. Ampalaya di. Huh? Wala pa na Magluluto with love. Magluluto with love. Mama, you want water? Okay. Water? Okay. Hey no? okay. Hi guys, na. say hi muna hi. Hi guys. Hi. Ay, say hi muna hi. Kuha na si mami water. May water na may water.

Dadi rin, dadi rin, dadi. Dadi pa, dadi pa. Tunggu ah. eh. <laughs> okay. nga. na bata. Be? Marunong sa gumaya eh. Kinoya nga